Mga guys, ayan, dito kami sa Sky Ranch, Tagaytay. Ayan. Bali, day off time tayo, nagagala-gala muna tayo ngayon. Ayan, kahit dito lang sa Tagaytay at sa Sky Ranch. Ayan, laki ng kamay, oh. Ayan. Ayan, medyo mga nakaraang buwan, parang araw, medyo mainit ang panahon. Pero ngayon, tingnan nyo naman.
Angel! Yung angel!
Oo nga, nagkukulimlim na. Ito, makikita nyo sa Tagaytay, guys, yung malaking kamay. Kobe, say hi. Ayun yung malaking kamay ng Tagaytay. And then Sky Ranch, mga guys. Pupuntahan natin ngayon, guys, yung Angel, ano? Angel dito sa may Tagaytay. Ito guys, watching. Punta tayo.
Yuhuu! Sup, mga G? Ay, a big hand. Ha?
Sa camera.
Ito.
Let's go na tayo. Punta tayo sa Angel ng Tagaytay. Eh, geng geng. Aba. <laughs> Let's go. Punta kami ni Jacob sa... Saan tayo pupunta?
Angel.
Tapos namin sa kamay, punta kami sa Angel. Ayan.
Ayun yung Sky Ranch.
Yung Sky Ranch sa likod namin. Ito, let's go. Alright.
Pala.
Siyempre.
D, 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 D,
Oh. Ayan. Punta namin yung Angel dito. Ayan. Medyo makulimlim na ang panahon. Talagang malapit na ang tag-ulan. Ayan. Ayan mga guys, ito yung Angel. Ayan, tinapaka.
Hindi, wag mo na ako kukulit.
Tinapaka si David, oh. Ha?
Huwag mo na ako dyan picture. Nakapicture na ako dyan.
Oo nga. Ayan guys, makikita nyo lang to sa Tagaytay. Ayan. Lapit tayo, lapit tayo.
Ayun.
Ayan.
Ayan, oh.
Ganda na, oh. Oh. May mga naglalaro na skateboard, bike, ayan.
Volleyball.
Track and field, pwede rin dito. Ayan, baba, nak.
Tandaan ko tuloy mga kabataan ko nun.
Ayan, oh. Ganda, oh. Ayun.
Oh my God!
Mga skateboard. Ayan, oh. Oo, ah. Ito yung Sport Center. Ayan, Combat Tagaytay. Ayan. Ayan. Tagaytay Combat Sports Center. Ayan. Ito na nga mga guys, hanggang dito na lang. Ayan. Makapaggala rin ngayon day off time, kasama ko yung aking anak. Ayan. Mga guys, hanggang dito na lang. Ingat tayo palagi. God bless. Bye-bye.